Meron din pala silang rito dinakdakan, no? May dinakdakan din sila rito. Yan, oh. Adobong kabayo. Adobong kabayo to, no? Adobong kabayo. So, meron din silang itik. Uy, maubos na yung itik, oh.
Ano yung nasa plastic?
Ayun, oh. Yan. Ang magandang gabi po. Ah.
Oh, magandang gabi po sa inyo, Boss L A.
So, so nabalitaan ko kasi Kuya Amang, meron ka daw bago menu dito sa Amang Solid Tapares, kaya napadayo na naman ako rito.
Ah, Boss L A, napakadami ng bago. Yung huling vlog mo sa akin eh. Ito po yung mga bago. Yung dinakdakan po natin sa halagang ninety-nine pesos, only rice po, only soup, purong utak po gamit natin dyan. Meron din po tayong adobong kabayo sa halagang one hundred thirty po, only rice po yan, only soup. Meron din po tayong tinatawag na fried chicken o yung tikman po natin sa halagang one hundred twenty-five, only soup, only gravy po yan, only rice. At yung bagong-bago po, crispy pata.
Ano yung bago mo ngayon? Crispy pata, meron ka na rin.
Meron na po, crispy pata po, meron po yung bagnet at bulaklak sa halagang three hundred thirty. Only rice po yan, only soup po yan. At yung aabangan po, meron pa.
Ano yung abangan natin dyan?
Meron po tayong pata at balbakwa sa halagang one hundred thirty pesos. Only rice po yan, only soup din po yan.
Uy, napakasolid ng mga bago mo ngayon Kuya Amang, ha. Taman, katakam-takam yung mga bago mo ngayon, ha. Kaya talaga na, tamang-tama yung pagdayo ko ngayon. At kitang-kita naman talaga na talaga namang tinudumog ka pa rin, no? So yun. Gantong tao talaga dapat yung hinahanga natin eh. Kahit na medyo sumisikat at tumitrending yung tindahan niya, hindi lumalaki yung ulo.
Ay boss, ako po'y nagpapasalamat talaga sa lahat ng food vlogger na tumutulong sa aming mga negosyanteng maliliit. Yan dahil po sa inyo, eh nakikilala po ang Amang Solid Tapares. Kaya po wala pong welcome na welcome po kayo. At nagpapasalamat din po ako sa mga pamilya ko, kaibigan, at saka lahat po sa lahat ng customer na tumatangkilik ng Amang Solid Pares. At yung hindi pa po nakakatikim, pasyal lang po dito sa Amang Solid Pares. Matatagpuan po yan sa one thousand one Andrews Avenue, Barangay one eighty-five, Gate three, Maricaban. Malapit po tayo sa airport at seven eleven. At bukas po tayo ng twenty-four oras. Wala na pong tulugan to, Boss L A.
You know, thank you, thank you, Kuya Mang. You know, napaka-solid, napakabait na tao niyan. Good day mga kabarangay, napadayo na naman nga tayo dito sa may Solid Amang Tapares, dito sa may Andrews Avenue, dito sa may Pasay. Kasi may bago daw siya ditong menu. Ito nga yung adobong kabayo mga kabarangay. You know, talaga namang pinunta natin yan dito kasi bago to sa panlasa ko eh.
Yan o. So sa halagang one hundred thirty pesos lang mga barangay, matitikman mo na itong adobong kabayo ni Solid Amang Tapares. Unlimited rice na yon, unlimited soup na rin, at pwede kang manghingi ng taba dun sa pares ha. Sa sabaw, pwede mong palagyan ng taba yun mga barangay. Sobrang bait ng mga staff dito at saka ng may-ari ng Amang Solid Tapares mga barangay. Kaya naman talagang binabalik-balikan to. So tara, tikman natin tong kanyang adobong kabayo with rice. Wow, panalo mga barangay. <laughs> Ang sarap. Lambot ng karne. Hindi siya gami. Mm. Panalo panalo mga barangay. Kaya kung malapit ka dito at napadaan ka sa Pasay, naku, dayuhin mo to. Panalo. So sa halagang ninety-nine pesos lang mga kabarangay, matitikman na natin dito yung kanilang dinakdakan. Unlimited rice na to, tsaka unlimited soup na rin mga kabarangay. Oh. Panalong panalo. At ang kagandahan nito, may brain to. Puro utak yung ginagamit dito mga kabarangay, kaya lasang lasa. Ganun naman talaga ang dinakdakan, may utak yan. Buti pa yung dinakdakan, may utak. So ito, tikman natin mga kabarangay, baka kung saan tayo mapunta pa. So sa halagang ninety-nine pesos, unlimited rice, unlimited soup, tapos dinakdakan, naku, panalo. Mm. Sarap. Hindi ako nagkamali ng dayo dito mga kabarangay. Kung malapit lang sa office ko, talagang aaraw-arawin ko ito. Paborito ko itong dinakdakan eh. Panalong panalo mga kabarangay. Tapos mga kabarangay, sa halagang eighty pesos lang, eh matitikman mo na rin dito yung kanilang adobong itik. Naku, paborito ng misis ko to. Pag napanood niya to ngayong gabi, sigurado magpapabili yun. At saka ako, paborito ko, nagtinda rin kasi ako nito mga kabarangay eh. Isa, isa to sa mga naging business ko dati, adobong itik. eighty pesos lang oh, may kanin na yun. Ni Kuya Amang. Mm. Ang solid. Naku, panalo mga barangay. Barangay, walang langsa yung adobong itik nila rito. Nangingibabaw yung ano, lasa nung luya. May konting spicy mga barangay. May konting spicy siya na talaga namang uh, nanonood yung sarap nung karne ng itik. So mga barangay, yung kanilang chicken din dito. So kung papipiliin ako kung saan chicken ang dadayuhin ko, dadayuhin ko rito sa Pasay, nako, dito na lang ako dadayo kaysa doon sa may Diokno.
Uy.
Wow, panalo mga barangay.
Dito, yung nagtitinda ng chicken, totoong tao, mabait. Doon, papagsaraduhan na naman ako ng bintana nun. Mm. Panalo. Solid mga barangay. Laki niya mga barangay, oh, panalong panalo. Solid na solid to. Sarap ng timpla. Pero yung mga barangay, itong chicken na to, timplado na siya kagad kahit na walang gravy. Nako, nanonood dun sa may balat yung ano, yung lasa. Tsaka dun sa may ano, sa laman niya, mga barangay. Hindi kagaya nung nando dun. Parang pinirito lang biglaan. Panalong panalo. Siyempre hindi magpapahuli dyan yung kanilang pares overload. Ito mga barangay, oh. Oh, meron ka na ito. Alam ko meron ka na ito. Pero palagay ko mas masarap dito. Ito mga barangay, oh. Yung pares overload nila rito. May tokwa. Yan, yung panalong panalo mga barangay. Solid. one hundred oh five lang to mga kabarangay, oh. Panalong panalo. Wow. Uy, pares na may tokwa. Solid yun ah. Yan, oh. Tikman natin yung mga barangay. Lagyan din natin ng, pagsabay na natin yung tokwa tsaka yung ano, yung crispy bagnet. Mm. Panalo. Talagang uulit-ulitin mo yung dayo rito. Kaya mga kabarangay, oh, isa pa sa mga bagong menu ni Amang Solid Tapares dito mga kabarangay ay yung kanyang crispy pata na may bagnet at chicharong bulaklak. Ito, three hundred thirty lang to mga kabarangay. Unlimited rice na yan. Kita nyo naman yan mga kabarangay, sigurado kung di mo kaya to mag-isa, kailangan mong tumawag dito ng kabarangay mo para su- ubusin to. Kaya naman, tikman natin yan mga kabarangay. Yan, solid oh. Nalo. Mm. Napaka-solid na ito mga barangay. Ano? Ginuman na. Ito po, oh. Sa three hundred pesos mga barangay, unlimited rice. Eh kung magsosolo ka rito, nako, kailangan mo talaga ng kapartner dito. Mm. Narinig niyo yung lutong? Napaka-crispy, di ba? Panalong panalo mga barangay. Chicharong bulaklak, pang Valentine's Day, February fourteen, itong regalo mo. Panalo mga barangay, solid. So ano pang inaantay niyo mga barangay? Dito sa Amang Solid Tapares, panalo ang food trip dito. Mabait ang owner dito. Hindi ka tatalayan. Kaya ano pang inaantay nyo? Dayuhin nyo na to.
Strike.